Dito.
Ano? Ayaw mo magsalita?
Tukan mo lang. Upo ka lang doon.
Ah.
Ano kasalanan sa'yo?
Ang kasalanan niya? Ha?
Ha?
Ayaw mo magsalita?
O, tanggalin mo na lang.
Tanggalin mo na.
Tanggalin mo.
Lahat ng nilagay mo, tanggalin mo.
Sige, gamitin mo kamay mo. Alisin mo.
Tanggalin mo lahat.
Ayaw mo rin lang naman magsalita, nagkukulit-kulitan ka eh. Ito, antayin mo, gigilitan kita ng leeg.
Ha? Tanggalin mo na!
Ay! Sayang, tingnan ko na sa banda.
Tumawag sa akin.
Alisin mo yan. Tutugakin kita.
May mangingirap.
So, bibignagan natin itong bagong gawa.
Ikaw, kanina ka pa, sabi ko, tanggalin mo! Ah. Wala pa nga, sabi ko pa, tanggalin mo eh.
Tanggalin mo, huwag mong pahirapan yan.
Ngayon na! Bilis! Tanggalin! Lahat!
Tanungin mo kung tao o elemento.
Tao, elemento!
Tao ka elemento, sagot.
Ha?
Tao ka elemento.
Ang dulas naman.
Yaok sa umun.
Ano?
Tao ka elemento. Sagot.
Ah.
Tao ka elemento.
Ah.
Ha?
Ayaw sumagot. Sagot na!
Tao. Anong kasalanan sa'yo? Ayaw mo. Hawakan mo yung ano doon. Hawakan mo, hawakan mo yung upuan.
Ah, okay.
Ginagalit mo ako. Ha? Anong kasalanan sa'yo? Oh, bakit pinipinsala mo? Bakit? Ayaw mo magsalita?
Nahihirapan yung
Makbut makara! Ayaw mo magsalita? Hmm. Ha? Titigilan mo? Ha? Kailan mo pa nilagay yan? Ano nilagay mo dyan? Ito pa oh. Hmm, sige. Kada tanong ko di ka sasagot, tutusukin kita ng tutusukin. Ano kinarga mo dyan? Anong wala?
Wala?
Mabubutas ba yung leeg niyan kung wala? Haba-habang kontra poksin. Ha?
Butas-butas ka rin dyan pag hindi ka umamin.
Oo. Sige. Binutas-butas mo leeg niyan, bubutas-butasin din kita. Kung ano yung pinsalang ginawa mo dyan, higit pa gagawin ko sa'yo. Yaok sa unan. Ano? Ano kinarga mo? Ha? Ay, ano ginawa mo sa leeg niyan? Bakit nagkasugat-sugat yan?
Ayaw umamin.
Ha? Bakit nagkasugat-sugat yan? Gigilitan kita.
Eh, ayoko ng mahabang usapan.
Ay. Sakit, ulit siya ng
Ito papahabol, oh.
Ah!
Ayaw mo magsalita eh. Ano, ilang oras gusto mong torturin kita? Ha? Titigilan mo na. Ah, tatanggalin mo lahat yan.
Tanggalin mo yung sali.
Eh kahit hindi mo tanggalin,
Ay, hawakan mo yung upuan. Baka maano.
eh, hmm, buhay na mano ka, unang gawa.
Tulog. Kiki.
Anong pangalan nito?
Jomar.
Jomar. Jomar. Dila, hinga ng malalim. Sige. Sakit. Ha? Sakit. Masakit na kaya mong tiisin. Ayun, hindi ko na yung siningsing yan. Kung siningsing ko yan, talagang papalahaw yan.
Grabe kahirap. Suka na suka niya, sumusuka ng buhangin.
Saan? Yung langis na pambarang, pangwasak ng barang.
Alam mo yung ate, yung dito, akala mo maliit lang yung butas. Pero dito, sa loob yan, grabe na ang damage niyan.
Bu- Buko lang yan, te. Suka ng suka na yan eh. Nadidehydrate. Kaya yung
Tsaka iba yung amoy na lumalabas sa kanya. Alam mo yung amoy ng lupa ng sementeryo.
pati
Ganon.
Pa.
pag-ihi niya, parang may ano, may amoy.
Pasukahon ko ha.
Barang nga.
Barang yan.
Barang yan. May buhangin po.
Saka nang ate ko. Kape.
Malakas ba yung ano yun? Malakas.
Hindi naman
Daliri pa lang, nag-aatungal na, malakas ba yun?
Ano lang yun kuya kasi sa sa sementeryo kasi
Pagka sising pa ginamit ko dyan, eh talagang hihiyaw yan. Masakit ba kuya, oh? Oh.
maamoy sa semento.
Masakit ba? O, didiin ko.
Si ate palang hinay. Di ba?
Eh pagka yan ay ginamitan ko ng singsing, talagang ikot yan.
ano lang kasi, sementeryo kasi sa diniretso.
Ah.
Sementeryo na ginawa ang ritual kaya ganon.
Nasa
Matindi ang impact. Pero
Bakit yung dito niya kuya nabubutas?
Binutas.
Pinaputok po yun, barang yun. Pero isang linggo lang yan, mawawala yan. Isang linggo lang. Kahit mamayang hapon, makikita niyo yung pagbabago niyan.
alam mo,
Mamayang hapon, mawawala niyan. Ilalagay lang tayo dyan. Kape oh. Pantal pa, pag, pagbubuga ka, tumatalsik sa amin yung ano eh.
saka pinapa, pinapraning na.
Parang gumaganti sa'yo, parang ikaw yung inaano eh, no?
Hindi naman, hindi naman ganun. Kumbaga, pagka nababaklas yung ano, tumatalsik.
Makati sa anit.
Ano pakiramdam?
Hindi na masakit ulo mo.
Magaan, mabigat?
Medyo nawala.
Ano masakit sa'yo?
Sakit lagi ulo niya.
Masakit pa ulo mo? Hanggang ngayon? Hindi na?
Nalaga siya ngayon.
Eh, hindi makapaniwala sa nangyari sa kanya.
Na ano siya eh, parang na-shock eh.
Nakaka-recover naman ako siya baba.
Oh.
Okay na yan, dami na yan eh. Dami na.
Bago siya nagkakaganito, nagsasalita ito mag-isa eh.
Par parang, tas ano, ano.
Kasi may kumaka, may bumubulong sa kanya. Binubulungan may, may nakikita raw.
May nakikita pa siya na parang nagbabantay sa kanya.
Ako na yan.
Ginugulo yung utak. O bukod sa binabarang na, pinapraning siya.
Parang, ay sorry.
Eh, nakalive pala rito. Nangyari ka.
Ganun talaga no, eh, nag-live na nga oh.
Okay lang yun.
Okay lang, yung ano lang niya. Papasukahin natin yan para lahat ng karga tanggal.
Kumuha na doon si Aaron ng pampasuka.
Al? Yung langis niya.
Nabili.
Uh.
Sila yun.
Buti na lang, hindi matigas, mas sumampa dito.
Mabuti walang gaanong tao ah.
Hmm, kaya nga po ano kami.
Hindi kasi minsan maraming tao.
Sabi ng ano, doktor, ano lang, bulate lang.
Dehydrate kasi sa kanyang suka dehydrate.
Dehydrate dehydrate.
Pero pin, pina-x-ray na po namin siya.
Wala siyang findings eh.
Okay naman, walang findings talaga.
Kahit laboratory, wala.
Dehydrate, pumutok yung dito.
Sumusuka po kasi siya kaya ano.
Ano daw kasi no, bulate daw, bulate.
Sumuka rin ng bulate. Sumusuka kasi kaya sinabi ng doktor dehydrate.
Bakit green?
Nalagyan ko ng langis na ano, nasa langis na isa.
Nang?
Yung kulay green.
Wala kang ano? Wala kang
Ano yan? Avocado flavor.
Hindi na
Wala?
bulak.
Lalong kuma kumakalso yung sugat eh.
Tayo ka nga.
Hindi natutuyo.
Tayo ka nga. Lakad ka. Oh, ano pakiramdam mo?
Mabalik.
Diretso na siya maglakad oh. Hindi kan
O, balik ka rin.
Kanina, patumba-tumba, di ba?
Mabalik ka dito, balik.
Oo. Ngayon eh, oh. Okay na siya, oh. Kanina, di ba, inaalalayan pa yan?
Kanina rin dito, parang babagsak siya.
Ayos na yan.
Magaling ka ha?
Hmm, bumaba.
Ha? Kumain ka na maayos ha?
Hindi na masakit ulo mo.
Oo, tama yan.
Nagkakaiba rin di.
Hindi, sinusuka niya.
O mamaya kakain ka na? Ha? Gugutom ka na ba? Kakain na yun mamaya.
Anong laging naamoy mo? Malangsa?
Anak mo yan, te?
Malangsa na, kaya hindi ka na makakain.
Ngayon, nangyari na sa'yo. Mani- dapat maniwala ka na sa ganyan dahil nangyari na sa'yo.
Kala ko magkapatid lang.
Hati kayo ha.
Kung noon hindi kayo naniniwala, eh,
Naniniwala.
Sa bulsa mo, meron pa.
ngayon maniwala ka na, nangyari na sa'yo, mag-ingat ka na.
Mahulog, mahulog na.
Hindi lahat ng tao na nakakausap ninyo, na kaibig-kaibigan ninyo, ingat kayo.
Hey, thank you ha.
Papasok ka doon.
Pare, ingat kayo sa pag-uwi ha. Pag, pagka may problema, mag-ano lang kayo. Mag...
Oh, sasabihin ko, tatawagan ko.
Sabi ka lang sa akin ha.
Bigay ko doon, ano mo.
Ikaw na bahala dun ah.
Taga rito pala yung mga yun eh.
Iba yung bumaba, maliwalas yung mukha mo.
Oo, nawala yung pagkaano niya. Ano.
Ano pa? Mal- maliwalas ng konti mo.
Tagilid ka, dali, papatakan ko yan. Tapos bibigyan kita ng gamot. Ganyan, ganyan. Bibigyan kita ng gamot, magbilang ka ng isang linggo, tuyo yan.
Hindi mo inom ha?
Hindi, hindi iniinom yung take.
Pag sinabi ka, magtatalsikan.
Pinapatak lang po, yan ang inilagay dito. Bawal po inumin yan.
Tayo mabuti.
Mamayang hapon, maglalangis na yan.
Ayan pala, oh.
ano, pakiramdam? Makate, may gumagapang.
Sumusuka siya ng bulate.
25.
Barang talaga yan.
Parang, kaya nga kanina na,
Eh, thank you ha.
Oo, ingat ka dyan, pre.
Tapos yung ihi po niya,
Tawag lang ako sa'yo.
Oo, tawag ka pag may problema.
Eh, thank you, te.
kaya kanina bago ko nagpasok, naglamis na ako sa tiyan ko eh, kasi barang. Na, nabinawanuhan ko yung langis, pinuno tuloy.
Pati.
Naglamis ako sa tiyan ko kasi barang na ayan.
Okay na. Mm, maglaro ka na doon.
Bakit ka na sa puno mo? Makalabang ka.
Yun, mapagpalang ha, umaga sa lahat. At tayo ay gamutan dito sa mga pasyente. Kanina, madami-dami yung pasyente natin ngayon. Ito na lang. So, hindi na tayo nag-video kanina, nag-live kasi ka-charge lang ng ating cellphone. So, yun, mapagpalang umaga. Punta na lang dito yung mga magpapagamot. Ano? Libreng gamutan lang dito, wala po tayong bayad. So, kung nag-aalangan kayo at inisip nyo may bayad, ay wala ho. So, yun, mapagpalang umaga.